Sana kaya kong suklian ang pagmamahal mo, Fidel. Sana kaya ko.
Klay. Klay. Klay, bakit hindi mo subukan? Klay, maaari bang subukan mo?
Walang pagmamahalang magtatagumpay kung masalimuot ang lipunan nito.
Masalimuot ang mundo natin pareho, Fidel. At walang lugar para sa ganitong klaseng pag-ibig. Kaya imbes na sa akin mo ialay ang pagmamahal na yan, ialay mo sa ating kapwa, sa ating bayan.
Anong ibig mong sabihin, Binibining Klay?
Kailangan gamutin muna ang sakit ng kwentong to. At ako, kailangan kong gamutin ang kasalukuyan ko. Pag nangyari na yun, siguro, posibleng manalo ang ganitong klaseng pagmamahal. Sa ibang panahon, sa ibang mundo, sa ibang universe, hindi ko alam.
Pero ngayon, Klay, ngayong gabi, sa kauna-unahang pagkakataon, ay nakapatay ako. Para sa ating kaligtasan. Para sa iba. Gaano pa ba karaming dugo ang kailangan dumanak upang maging karapat-dapat ako sa pag-ibig na sinasabi mo? Klay! Baril yun ah!
Sir Ibarra!